Sa mga hindi nakaalam, ay paalam ko lang sa inyo ay na pwede palang magpalit ng inyong profile picture sa Facebook gamit lang ang inyong Messenger.
Hey, take a look at me, I got eyes on you. I see every move you make.
So, itap natin ang Messenger apps. And then, ang sunod natin itap ay ang three line. At pagkatapos na tap ng three line, itap natin ang gear icon. At pagkatapos na tap ng gear icon, itap natin ang ating profile. Then, pindutin natin ang choose from library. At pagkatapos na pindot na natin choose from library, and then mamimili kayo ng ipalit sa inyong profile picture. Pagkatapos na select, itap natin ang done sa itaas. At ang kagandahan dito sa Messenger, kapag dito kayo nagpalit, ay hindi malalaman ng mga Facebook friends na nagpalit kayo ng profile picture. Hindi mapupost or hindi makikita sa Facebook news page ng pag-change mo ng profile picture.
Me. This is how legends are made.
Thank you and have a nice day. Don't forget to like and share.